Doon ka, doon.
Sing, meron kang number ni Trixie? Tatawagan ko rin siya kasi para di sila maligaw.
Good evening sa inyong lahat, mga kananay, mga kapatid. Nandito kami ngayon sa Ayala Mall. Yan, maraming tao dito. Yan. May nagtatakbuhan, may nakaupo, nagpipiknik sila.
Memorize mo number ni Jason? Gar, hawakan mo to.
At may mga kumakain.
Tingnan, tingnan mo dyan ha.
So, ayan. Ito ang kaganapan dito sa Ayala Mall. Marquee. So, ayan, ang daming tao. Grabe. So, tara, lakad-lakad tayo. Ila, huwag ka mandampot dyan ng pusa. Hindi yan sa atin. Tayo, tayo, dito tayo. Gabi na naman. Oras na naman ng ano, pamamasyal ng malamig na gabi. Merry Christmas!
Fountain, dali sa fountain tayo. Fountain!
Merry Christmas sa inyong lahat. Dinden, sige, takbo na naman. Madapa ka. Yabang. <laughs> Halika dito, pasok, pasok yan dito.
Doon tayo, doon tayo sa fountain. Fountain, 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 fountain. Sarah, mababasa ka. Akin na.
Ang kulit-kulit. Wala, malagano.
Hmm? May nag-ano?
Wala, wala yan.
Ibigay mo kay auntie mo. Ayan si auntie mo.
Daming tao. Hindi tayo makasiksik dyan sa ano. Tingnan nga natin dito. Grabe ang tao ngayon, oh. Kahapon lang eh, wala man ditong katao-tao. Ngayon ang napakarami na. Dumaan din kami dito kahapon eh. Halos araw-araw na lang yata nandito kami. Grabe ang tao, ang dami. Wow. Ang ganda ila, oh. Sana kaya sila? Saan si Gary? Ah. Halika, pasyal tayo dito. Pati dito, ang daming tao. Grabe talaga. Mag-hi ka lang. Mhm. Ang ganda ng ano, oh, fountain. Wow. Ah, lapit tayo, lapit, lapit. Ila! Halika na dito.
Itong playground dito sa Ayala Mall. Ayan o, yung Ayala Mall. Oh. Tabi lang to ng kalsada. Ayan. Ito ang building ng Marquee Mall. Yan. So, ikot na tayo. Balik na tayo doon. Baka hinahanap na tayo. Daming namamasyal. Maraming ano din. Nagpipiknik dito sa ano, mga Bermuda. So, ayan. Ayan, ang ganda ng ano. Siguro doon sa ano, pinuntahan namin kagabi, harap lang nito. Marami rin tao. Sana kaya sila? Nawala sila, nawala. Ayun.
Asa si Gary? Gary!
Asan na si ano? Si Dindin. Ayan. Oh, mag-hi ka. Okay. Nang piskat. <laughs>
Hoy! Par, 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 par.
Oh, mag-hi kayo.
Hola! Doon tayo sa kabila ma para si Dindin di ano, ano
Oh, sige. Okay, hanggang dito na lang ang aking video. Thank you so much. Merry Christmas! Merry Christmas sa inyong lahat. Bye!